Alam mo ba na may mga bansa sa mundo na hindi kailanman nakakaranas ng bagyo? Samantalang tayo dito sa Pilipinas ay dinadalaw taon-taon. Unang dahilan, lokasyon. Ang bagyo ay nabubuo lang sa loob ng tropics, malapit sa equator, hanggang 30 degrees latitude. Kung ang bansa ay masyadong malayo sa tropics, halos imposible silang tamaan. Halimbawa, United Kingdom, Sweden, Norway, Finland, Germany, lahat sila nasa mataas na latitude. Walang typhoon zone. Pangalawa, temperatura ng dagat. Kailangan ng bagyo ng mainit na tubig, mga 26 na degrees Celsius pataas. Pero ang mga karagatan sa paligid ng Canada, Russia at Northern Europe ay sobrang malamig. Kaya hindi talaga nabubuo ang tropical cyclones doon. Pangatlo, natural barriers. Ang Middle East, tulad ng Saudi Arabia at UAE, protektado ng malalaking landmass. Ang Switzerland at mga bansang nasa Alps, may bundok na parang natural shield laban sa bagyo. Pangapat, global wind routes. May daan ang bagyo sa atmosphere at karamihan ng landmass sa Europe, Central Asia at Middle East ay hindi kasama sa ruta ng typhoons. Kaya ayon, lokasyon, temperatura, bundok at hangin. Sa ilang bansa, imposible talaga ang bagyo. Pero tayo, lagi tayong nasa frontline ng Pacific.